Magandang araw. Sa video ito ay sasagutin natin ang mga katanungan. Yan ay mga comments sa mga videos natin, ano, at iisa naman ang pinatutungkulan niyan. Ito ay tinatanong nila kung gaano ba katagal ang pagpasok sa als. For the context lang, nung pumasok ako at naging guro sa als, ang pasok talaga namin ay from January to October. So, calendar year ang ginagamit natin. Mula January hanggang October. So, yung November at saka December, yun ay panahon namin para maghanap at i-campaign ang alternative learning system, yung mga doon sa mga lugar na hindi pa kami kilala, o doon sa mga lugar na hindi pa namin napuntahan, o kung napuntahan man namin ay medyo matagal na ang nakararaan. Kaya, yan. Ngayon, ang ginawa ng Bureau of Alternative Education, isinabay na kami sa school year. So, magkaiba yung calendar year at saka yung school year. So, pag calendar year, syempre from January to December. Pag school year naman, ay yung pasok mismo ng formal school. Nag-uumpisa ng June dati, ngayon naman ay nag-uumpisa ng August. So, yung ALS ay kasabay na rin sa pagpasok na yun.
Ang tagal ng pagpasok sa ALS ay depende sa kakayahan mo. So kung sa loob ng isang school year ay natapos mo na ang mga kailangan mong tapusin, yung mga academic skills na nakita natin sa FLT na hindi mo pa kaya at nagawa mo na after ng isang school year, pagdating ng assessment at naipasa mo ito ay tapos na yon. So yun yung pinaka maikling pasok natin sa ALS, ano. Pero kung halimbawa ay marami pang kailangan tapusin, marami pang kailangan kunin at matutuhan, madadagdagan pa ito ng panibagong taon. Paano malalaman kung marami pang kailangan gawin? Ito ay nalalaman pagdating ng assessment. Magkakaroon tayo ng post test ng FLT or Functional Literacy Test natin, and then kung hindi pa kayo ready, o di hindi pa kayo isasalang sa assessment ng inyong ALS teacher. Pero kung halimbawa minimal naman o kakaunti na yung kailangan nyong gawin, ay maihahabol pa ito hanggang pagdating ng assessment, dahil yung post-test naman ay mga ilang buwan pa, mga 2 o 3 buwan pa bago mag-assessment. So yung 3 buwan, yung 2 buwan ay maaari nang matutunan nyo yung skill na kailangan nyong matutunan.
Ang maipapayo ko lamang sa iyo kung gusto mong mapabilis ang pag-aaral mo sa ALS, gawin mo ang lahat ng ipinapagawa sa iyo ng iyong als teacher. Dahil pag nakita naman namin na tinutulungan mo ang iyong sarili, gagawin naman namin ang abot ng aming makakaya na maipasa mo ang assessment. Sa amin, kaya namin mag-provide ng mga assistance. Halimbawa, karagdagang gawain. Halimbawa, ang pasok mo lang sa ALS ay tuwing Monday. Tapos ay nalaman mo na ang iyong als teacher ay pumupunta pa rin sa iyong learning center tuwing Huwebes. At kung ang Huwebes naman ay wala kang ginagawa, o maaari kang humingi ng tulong sa kanya na turuan ka at tulungan ka sa iyong pag-aaral. Yun naman ang role namin bilang teacher, ano, ang tulungan at turuan ka ng iyong kakayahan, ng iyong kakayanan na ma-develop. Ano, ang tinuturo naman namin talaga ay academic. So kung halimbawang mabagal tayo sa pagbasa, ano ba naman yung isang ekstrang oras na i-request mo sa akin, ano, sa amin bilang teacher mo, ay pagbibigyan ka rin naman namin. Pasok na ikaw. Enroll na ikaw. Marami-rami tayong video dyan na sa playlist. Kung may mga katanungan ka, scroll ka lang sa ating mga videos. At kung wala naman sa mga video na ito ang sagot sa iyong katanungan, comment mo lang sa ating comment box. Hanggang sa muli!